So sa pagbabalik lineup ni De'Anthony MELTON sa Golden State Warriors ngayon mga kaibigan ay nakita agad natin ang malaking kaibahan sa lakas ng G S W. Isang matinik na two-way player si MELTON, may kakaibang opensa at depensa. Higit sa lahat mataas rin ang kanyang basketball I Q kaya naman perfect fit po talaga siya sa Dubs, na totoong mas pinapalalim po ni MELTON ang lineup nila. Sa pagbabalik nito sa Warriors ay sa mga hindi nakapansin ay sinusubukan na rin ngayon ni Steve Kerr na bigyan ng minuto si TRAYCE Jackson Davis, na matagal nang hindi gaanong nagagamit pero ngayong may MELTON na ay magbabalik siya kasi kakaiba ang tandem ng dalawa. Nasa mas mataas na level ang laro ni TRAYCE kapag may MELTON na kasabay mga kaibigan. Kahanga-hanga po ang on-court connection nila, ang ganda na panoorin ang two-man game ni na MELTON at T J D. Magaling sa pick and roll si TRAYCE kaya nagiging kakaibang tingnan ang laro niya kapag makasabay ng mautak at veteranong guard na kagaya ni MELTON. Pareho silang may depensa kaya nagkakaroon po ng magandang resulta kapag pinagsasabay sila. Ang maganda kay T J D ay kaya niyang mag-handle ng mabigat na pisikalan sa ilalim, isa siyang matinik na rim protector na bibigyan niya ng balancing opensa ang Warriors. Kasi kadalasan sa labas manggagaling ang opensa nila dahil maraming shooter, dito kay TRAYCE ay kaya nilang kumuha ng puntos sa loob. Kaya maganda ito, nagbalik na si De'Anthony MELTON at magbabalik na rin ngayon si TRAYCE Jackson Davis. Ito panoorin po ninyo hanggang dulo ang kakaibang on-court connection ni na T J D at MELTON, napakaganda na panoorin ang laro nila.